Magandang tubo ng mais para sa masaganang ani. Nandito po ang inyong Tita Martha para gabayan kayo sa inyong pagmamaisan. Yan, nandito na naman po tayo sa ating farm at nagtatanim naman, na naman po tayo. Tingtaniman na po ngayon. This is the second season. Actually, two, twice po tayo nagtatanim sa isa ka year. Yan. Bali, ang gamit po naming binhi ngayon is Pioneer four two six four five P W. Bago po to siyang binhi, which is ginawa po siya para talaga dito sa high elevated areas. Bukidnon is five hundred meters above sea level. Kaya, um, perfect po ito para dito sa aming lugar. Um, disclaimer lang po, lahat po ng product na mababanggit ko sa ating videos are non-sponsored product. Bali, uh, nag, ano, ang aming binhi po kasi, bali, bago namin tinanim is tinitreat po namin siya. Meaning, nag-a-add po kami ng mga chemicals para po mas maganda po ang tubo ng ating mga mais. Ang unang chemical na ginagamit natin is the Ridomil. Ang Ridomil po kasi is a fungicide. Bali, since kar-, ngayon po kasi is maulan, um, naglalagay po tayo ng Ridomil para hindi madaling kumapit ang mga fungus sa kanya. Hindi madaling ma-, mabulok yung binhi at mag-germinate ng maigi. Pangalawa is NutriPlant S D. Ito po yung nagbali parang supplement po siya para mas maganda po ang tubo ng ating mga binhi. Mas mataas po ang germination rate natin. Ang pangatlo po is Marshal, which is an ex-, insecticide. Um, bali, para hindi po kainin ng mga insekto like the maggots or corn borers ang ating mga binhi. Para ang ating mga germination rate sa ating maisan is mataas. Diba po, pag mataas ang germination rate natin, mas maganda po, uh, mas madami pong yield ang ating maisan. Ayun po, sana po may natutunan po kayo sa ating munting video. By the way po, recap po.
Ang gamit nating binhi dito is Pioneer four two six four five P W. Actually, ang Pioneer, Pioneer four two six four five P W ay nag-launch lang po this last April twenty twenty-five. And usually, nagtitreat po tayo ng ating binhi. By the way, pag mag-treat po kayo ng binhi, lalo na po ka-, ngayong maulan, hindi na po natin kailangan siyang ibabad sa tubig or yun sa mga chemicals na ating titreat. Kasi po, may possibility po na magiging, mababa po ang germination rate no-, nun pag i-treat natin overnight ang ating mga binhi. Tapos, ang gamit po namin mga treatment is Redo, which is a fungicide, um, NutriPlant, which, which is a supplement para mas mapatatag ang ating mga binhi, and Marshal, which is an insecticide, para hindi po kainin ng mga insekto ang ating mga binhi.
The way, kung di pa po kayo nakasubscribe, please do click the subscribe button, pati na rin po notification bell para lagi kayo updated kung meron akong bagong video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Nandito po ang inyong Tita Martha saying happy Maisan everyone. You can also reach me through my F B page, Maisan ni Insoy.